Ay pinalad na makakausap para sa update at karagdagang information kaugnay sa kasong plunder na kanyang uh, inihain laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Christopher Lawrence Bong Go. Sa kabilang linya na po natin si dating Senator Antonio Trillanes the fourth. Senator Trillanes, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three. Sen.
Good morning po, Senator.
Uh, magandang umaga po sa inyo, uh, kasamang John at uh, Drew at sa ating mga listeners.
Po. Maraming salamat po muli sa pagkakataon, Senator Trillanes. Direct to the point na katanungan.
Yes.
Opo, marami po ang nagulat at marami rin po ang nagtatanong dahil bakit ngayon lang, bakit ngayon lang po kayo lumutang para magkaso ng plunder laban sa dating Pangulo at kasalukuyang Senador, Senator Bong Go, Senator Trillanes.
Noong unang nilabas ko pong issue na ito noong uh, twenty twenty-one, um, at ito ay sinabi ko dun sa aking uh, press conference doon na ito ang pang-, pagnanakaw ng, uh, ni Bong Go, pero hindi ko ito ipa-file pa dahil sila pa ang uh, may hawak ng lahat ng ahensya ng gobyerno, kasama na yung um, ombudsman, at siya ay pinoproteksyonan.
Hmm? Hmm?
Pero ngayong natanggal na si ombudsman, itong August lang, eh, nirefile na namin ito dito sa, sa ombudsman.
Hmm?
Nung final ko yan dun sa D O J, eh, ang ginawa ay, uh, ano, ito ay pang case build up, pero ito ay nilipat sa ombudsman.
Hmm?
Yung tao nila dati na si Prosecutor General Malcontento, against the orders of um, Secretary Remulla, ay ipinasa sa ombudsman para upuan at patayin ni uh, Martires.
Hmm? Hmm?
Kaya uh, ganun ang nangyari.
Hmm?
Pero ito nga, ni-refile ko at bago na ombudsman natin.
Po. So tal malinaw, Senator Antonio Trillanes, na hindi po ito ngayon lang.
Hindi na bago.
Kumbaga nirefile nyo lang dahil uh, talagang feeling nyo, uupuan lang nung dating nanunungkulang ombudsman.
Hindi na bago.
Tama po ba, Sen?
Yes, pero from uh, D O J.
Po. Hmm.
So first time itong ano, pero dinagdagan ko ng uh, ano, dahil nagkaroon, nung nakuha ko yung mga dokumento uh, back in twenty nineteen, nung ako ay senador pa, ano yan eh, uh, nadagdagan pa ng three hundred plus million yung kontrata ng uh, kapatid ni Bong Go.
Hmm. Hmm.
At uh, ito yung mga flood control, kaya naging seven billion pesos na ang total na nakuha nung tatay at kapatid ni Bong Go.
Oh. Hmm. Po. Sa anggulong scripted at saka diversionary tactic at politika, Senator Trillanes, ano pong uh, reaksyon niyo po?
Mhm.
Alam niyo, kahit na anong sabihin ni Bong Go, ang dami niya sinabi doon sa press conference niya, pero hindi niya mapaliwanag bakit nag-award sila ng two hundred na kontrata doon sa tatay at kapatid niya nung mayor pa si, si Duterte, ang uh, simula twenty oh seven hanggang twenty sixteen, tapos nung presidente na si Duterte, ano, uh, from twenty sixteen to twenty twenty-two.
Mm-hmm.
So, mahirap ipaliwanag yun kasi wala talagang paliwanag.
Mm-hmm.
Uh, siya ang, uh, ang paborito nilang kontraktor. Uh, nung nasa Davao pa si Duterte ay yung tatay at kapatid ni Bong Go. Tapos nung presidente na, isang daang kontrata din yung nakuha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi niya mapapaliwanag yun. Plunder po yun.
Mm-hmm. Hindi pa po, po, hindi pa po natin in sinasama ba rito, Senator Trillanes, yung issue ng Pharmally?
Kaya sagutin na lang niya.
O, yung Pharmally pa.
Iba pa ho yan.
Sa Blue Ribbon yan.
Um, oo.
Mm-hmm.
Ibang kung ano man ho yan, uh, ibang racket niya yan. Alam niyo, marami ho. Marami pa tayong hindi nakikita.
Mm-hmm.
Yung sa Pharmally, ito yung mga face shields, di ho ba?
Mm-hmm.
O, yan po. Sa halagang two pesos fifty centavos bawat isang face shield, ang ginawa nitong Pharmally ay binenta sa gobyerno yung face shield ng one hundred twenty-seven pesos fifty centavos.
Mm-hmm.
Tapos inobliga nila tayo, buong Pilipinas, kailangan mag-face shield to justify kung bakit gaano karami yung o-orderin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan, ten billion pesos po yan. Ang pinakamalaki yung uh, uh, sa pagbili nila ng Sinovac, tinubuan nila ng dalawang libong piso bawat isang vial.
Mm-hmm.
At uh, fifty million vials ang, uh, binent, ang binili.
Mm-hmm.
Kaya one hundred billion pesos po ang kinita dyan. So, yan din po, sina Michael Yang yan. Yan din ang mga partner nila.
Mm-hmm.
Ang dami po na pinag, uh, ni, uh, ninakaw sa mga Pilipino ng panahon na yon at uh, ngayon lang natin ito mahabol, ngayong wala na si Martires.
Opo. Uh, Senator, kayo po ba ay uh, kampante na ito po'y matututukan ng husto ng uh, Ombudsman, lalo't uh, maraming mga kaso na naka ipa-prioritize.
Mm-hmm. Ipa-prioritize. Uh-huh.
Uh, may, of course, yung flood control projects din, yung uh, kay V P Sara, Senator, are you confident po?
Mm-hmm. V P Sara. Mm-hmm.
Uh, ilang taon na lang, uh, tama ba? Uh, almost, palagay nyo, mga uh, two years? Sapat na ba yung uh, ganung panahon? Mapapabilis ba, uh, Senator?
Nagbitaw na po ng salita si um, Ombudsman Boying Remulla na papaspasan niya yung fact-finding at uh, preliminary investigation. In uh, two months, sabi niya, magsasampa na sa Sandiganbayan.
Hmm.
Ang kagandahan nito, uh, kompleto na yung naisumite po namin na ebidensya. So, uh, mga dokumento po to, mga kontrata mula sa D P W H mismo.
Hmm.
Kaya, um, validation lang ang tatawagi ang gagawin nila dito para sa ganun ay pwede na siyang mas-, maisampa sa Sandiganbayan.
Hmm. Senator Trillanes, total nabanggit mo po si dating Ombudsman Martires, hindi mo po ba siya hahabulin at kakasuhan din?
Um, sabi ko at this point in time, hindi ko siya priority.
Hmm.
Um, pero dapat kung may magkakaso niyan, itong mga ano, um, ito rin sila bagong ombudsman na Remulla, tignan niya kung anong na-violate nito ni Martires, pwede naman.
Hmm.
Pero on my end, um, hindi ko siya prioridad. Ang marami ko, ang mga ebidensya na kalap ko ay uh, tungkol dito sa mga ano, kina Duterte at kina Bong Go.
Pa. Hmm. Opo.
Yes.
Yung pong binabanggit ni Senator Go sa kanyang uh, press con na uh, may financier ka raw para talagang uh, atakihin sila ang kanilang uh, grupo, Senator Trillanes.
Eh kung may financial ako, dahil sinabi niya. At uh, kinasuhan din niya ako kung meron ako maling ginagawa.
Hmm.
Kasi ganun ako eh.
Hmm.
Uh, pag nag-akusa ako, ay hinahanapan ko talaga ng ebidensya at pina-file ko sa korte. Ganun ang ginawa ko sa kanila. Di ba? At um, diversionary tactic yan. I-address na lang niya. Alam mo kung saan-saan niya dinala yung press con niya eh, pero hindi niya, hindi niya pinaliwanag kung bakit uh, ganun ang nangyari.
Hmm.
Eh, kasi wala talagang ibang uh, lusot dito. Alam niyo kung gaano ka, kalala yung ginawa niya. Alam niyo yung ibang mga uh, congressman o mayor yan, sila yung kontratista pero gumagawa, kumukuha pa sila ng dummy para walang connection sa kanila kunyari.
Hmm. Hmm.
Pero ito, yung tatay at kapatid na. Kaya talagang maliwanag na maliwanag yung uh, krimen na ginawa nito ni Bong Go.
Senator Trillanes, pasensya na, ha. Marami kasing nagtatanong. Uh, kapani-paniwala po ba para sa inyo ang pagkakahayag ni Senator Go na wala siyang kinalaman sa negosyo ng kanyang pamilya?
Yeah. Yun na nga.
In your own opinion po.
Eh, para naman tayong gulong na pinapaikot eh. Hindi naman. Di ba? Uh, wag, wag ganon.
Hmm.
Kasi, alam nyo, Imagine niyo, isang daang kontrata ang pinirm-, ang inaward ni Dogo, Digong at Bong Go nung nasa Davao sila.
Mm.
Eh doon pa lang sa pag-follow up mo nung cheque ron eh. Ando doon siya sa ano, ano yun, hindi nyo pinag-uusapan yun, nagbubungguan kayo doon?
Mm-hmm.
Di ba? Um, tatay at kapatid ito ah, the way he was saying it, parang malayong kamag-anak.
Mm.
O, pero ito na lang po. Kung sabihin na natin, okay, kung walang mali dito sa ginagawa niya, eh di bawat congressman, mayor, governor, kahit presidente, eh pwede na sanang magbigay ng kontrata na bilyon sa kanilang kapatid at tatay.
Mm-hmm.
Di ba? So ganun na ang mangyari. Sabihin ng mayor, eh, sabihin ko lang, wala naman akong kinalaman di sa negosyo ng kapatid ko eh. Eh, um, kaya wala kayong habol.
Mm-hmm.
Too bad for uh, Mister Bong Go, uh, nakalagay sa batas natin, ganun. Up to fourth degree of consanguinity, hindi pwedeng magnegosyo dun sa nasasakupan mo.
Mm-hmm.
So,
Mm-hmm.
Hmm.
yun po yun.
Apo.
Mm-hmm.
Uh, kasama ba dun sa silang dalawa lang ba ni dating Pangulong Digong at uh, Senator Bong Go ang uh, kasama dun sa final mo, uh, Senator?
Kasama po yung ano, tatay at kapatid. Kasi kailangan nilang, oo.
Tatay.
While ang main plunderer is si Bong Go, dahil siya yung central figure dito sa uh, pangyayaring ito, pero hindi mangyayari yung krimen kung wala si Digong at wala yung tatay at kapatid ng mga kontratista.
Uh-huh.
So, sila.
Apo. Right. Sen, uh, with your indulgence, segue lang ako ng konti pero may kaugnayan pa rin sa mga anomalya sa flood control.
Yes.
Anong uh, reaction mo sa pag-iingay, quote-unquote, ni uh, Baguio City Mayor Benjie Magalong?
<clears throat> Ito na nga po ang uh, sinasabi ko. Ako po, um, wala na po akong sa public service since uh, twenty nineteen, pero nakapag-file pa ako ng mga kaso ba, habang nag-aakusa ako. Ito kasi si Mayor uh, Benjie Magalong, eh pumupustura siya na anti-corruption crusader, pero ni isang kaso wala pa siya na, i, na ibibigay um, to back up yung mga claims niya kung sino man yung tinuturo niya.
Mm. Mm-hmm.
Pero doon sa sa kaso na sinasabi niya sa akin nung nag-usap kami ng twenty twenty-two na yung mga politikong nasa likod ng rock netting scam, thirty-six billion po yun.
Mm. Mm.
Isa yun sa pinakamalalaking scam dito. Doon po nangyari yun sa Baguio, Benguet. Pero ni hindi niya maituro kung sino yon kasi mga kakampi niya sa politika.
Mm.
Kaya doon ko siya pinuna. At uh, hindi siya pwede doon sa independent commission habang maka-Duterte siya.
Mm.
Yun po yun.
Opo. Isa pang bagay na nakadikit kay uh, Mayor Magalong, with your indulgence, Sentry, eh, yung sinasabing umugong na balita
Yeah.
Sep-
na military junta at siya ang iuupo.
yung September twenty, oo.
September twenty-one, Sentry.
So, isa po yan sa nakalap natin na uh, maliwanag yung ano, mga impormasyon doon na isa siya sa pumupustura uh, at uh, tinutulak doon sa Transition Council kung sakali daw matanggal sa pwesto si President Marcos.
Mm. Mm.
So ano to, talagang may ano eh, merong uh, hindi magandang uh, plano.
Mm.
At uh, bukod pa riyan, eh, siya mismo ay eh, meron pala siyang kontrata sa mga Discaya.
Tennis court ba yan?
Worth one hundred, oh, worth one hundred ten
Ay, tennis court.
Mm.
million.
Apo.
Oo, medyo malaking proyekto. Tapos sinabi niya na kaagad na ano daw, uh, above board daw, uh, sumunod daw sa proseso.
Mm.
Teka muna, ikaw nagsabi niyan. Eh di dapat iniimbestigahan din yung sa'yo.
Mm.
At yun na nga, lumabas eh, binayaran nila ng buo pero hindi pa pala tapos.
Mm-hmm.
So, ganun na ganun mismo yung yung modus.
Mm.
Kaya talagang hindi pwede dito sa Independent Commission na yan.
Po. Apo. Sentry, mawalang galang na rin po ha, kasi pumutok din yung issue ng sedisyon at kudeta. Ano po ang uh, tindig at reaction nyo rito?
Meron daw pong mga retired military official, mga matataas pa di umano na mga general, mga retiradong general, ang nagbabalak magsagawa po ng uh, kaguluhan.
Mm. Official. Mm. Pulong. Mm.
At uh, it, eto, meron pang paparating na November thirty, Sentry.
Mm.
Iyan naman po ay uh, nahagip din natin at uh, ito naman ay kinumpirma mismo ni uh, A F P Chief of Staff General Brawner at uh, gano'n na nga, may mga nagpaplano na uh, patatalsikin si President Marcos uh, dahil daw dito sa mga corruption dito sa flood control scam.
Mm.
Kahit na si President Marcos mismo yung nag-expose, di ba?
Mm.
So, ano, wala sa hulog eh. Kasi alam niyo nung, nung panahon ni Duterte na libo-libo yung pinatay at talagang bilyon-bilyon yung pinagnanakaw, eh tahimik naman itong mga retired general na ito.
Mm. Mm. Mm.
So simple lang naman, yung ibang nagrereklamo dyan eh maka Duterte.
Mm.
Uh, kaya ngayon sila nag-iingay.
Mm.
Kaya itong i-announce na kung sakaling ulitin nila ito ay matatanggalan sila ng pension, eh sana makita nila ng uh, ano, kumbaga maging stern warning ito para hindi na nila ito gagawin ulit.
Mm. Po. As on my part, with your indulgence, Senator uh, Trillanes, kilala ka na isa rin sa mga nag-aklas before ng grupo mo.
Yes.
Wala po bang kumausap sa iyo at nagtangkang kumausap na makibahagi ka sa mga hakbang na ito?
Mm-hmm. Eh, maliwanag naman kasi sa kanila ngayon na ngayon kayo tatayo kung uh, kailan eh, dapat kayong sumuporta. Ito na nga, iniimbestigahan na eh.
Mm.
Ito, pero nung panahon ni Duterte na kaliwat kanan ang mga ang mga dahilan kung bakit ka aaklas. Eh, tahimik itong mga to, kaya wala akong bilib sa mga yan.
Mm.
Um, como naduwag sila nung panahon na yon, eh, wala silang imik. Kaya ganun lang po yan.
Mm.
Tapos, pero ito po yan. Kung mag-aaklas ka, eh talagang kailangan tanggapin mo yung consequences. Either matanggalan ka ng pension o makukulong ka. Kasi nung panahon po namin, nung umak- nag-aklas kami, eh tinanggap namin. Kung sasabit kami, makukulong kami. And ganoon na nga nangyari.
Mm. Po.
Opo. Uh, Senator, baka meron ho kayo mga karagdagan pang uh, panawagan sa atin pong mga kababayan at syempre doon na rin po sa mga kapwa po ninyo, mga retiradong military official at yung mga kasalukuyan po nating mga kawal.
Ako. Eh, ang uh, ang ating bansa ay uh, ano po ano na naharap sa mabigat na pagsubok. Dito mo magkakaalaman kung ano talagang gusto nating mangyari sa ating bayan. Uh, kaya kailangan po nating magmatsyag at uh, makilahok. Hindi po tayo pwedeng patayo-tayo lang dito kasi totoo yung mga mabigat po yung issue ng flood control at uh, kailangan nating magalit doon.
Mm.
Pero at the same time, we'll have to give our institutions an opportunity to work. Kasi kung hindi, eh ano po to? Ang mauupo dito si Sara Duterte na mas masahol pa, uh, di hamak uh, dun sa uh, mga, mga nirereklamo natin ngayon. Gigibain niya ang ating bansa. So yun po ang problema natin.
Right. With that, Senator Trillanes, maraming maraming salamat sa pagkakataon at inuunahan ko na po kayo, ha. May mga, baka may mga araw ding muli namin kayong aabalahin for update sa mga nangyayari sa ating bansa na may kaugnayan sa mga bagay na naging hakbang po ninyo.
Mm.
Thank you, Sen. Good morning po. Ingat po kayo.
Salamat po, ingat.
God bless.
Good luck po.
Maraming salamat po sa inyo.
Apo.
Salamat po.
Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si dating Senator Antonio Trillanes.